Ang magkasintahang sina Cherrie at R J, digital din ang naging ligawan noon. Pero hindi sa pamamagitan ng text o anumang social media applications. Dahil ang dapat na magkakumpetensya sa online game na Lucent Hearts, nagkamabutihan pa.
Una, syempre, nag, ano lang ako nun, lalaro lang ako talaga, yun lang talaga yung goal ko. Then, ayun, nakilala ko yung mga, may mga naging friends din ako doon iba, tapos nakilala ko siya doon sa laro mismo na, na yun.
Una, nagpapatulong lang ako sa kanya kasi mas mataas kasi siya nun sa akin. Para tulungan niya ako, kinakausap ko rin siya kahit papaano. Parang noong una talaga ginagamit ko lang siya para o ano, para lumevel ako, para ganun.
Habang nagkakainitan kasi sa laro, pwede ring mag-chat ang mga player. Dito nga raw unang nagkausap sina R J at Cherrie, na pawang naghihintay pa na mag-online ang isa't isa. Ang dati nagsimula lang sa palitan ng items pampalakas ng kanilang karakter, kalaunay naging palitan na ng matatamis na mensahe. Kalauna nag-level up na rin ang relasyon ng dalawa. At naging sila na nga. Dahil pareho ng hilig, ang madalas daw na date nina R J at Cherrie sa computer shop. Sa ngayon, mahigit tatlong taon na rin daw ang kanilang love story. At nagsimula man daw sa laro ang kanilang relasyon, hinding-hindi naman daw nila paglalaruan ang damdamin sa isa't isa.
Pero paano kung ang ating bayani noon ang manliligaw sa'yo ngayon? Papasa kaya ang kanilang estilo?
Si Rizal, masipag, manligaw. Porke matalino, marami siyang pwedeng gawin para ipakita yung kanyang panunuyo. Si Bonifacio, lingid sa kaalaman ni Ka Oryang, isang taon na palang nililigawan yung magulang ni Gregoria de Jesus. Si Ka Oryang mismo nagsabi niyan sa kanyang autobiography, yung mga tala ng aking buhay. Hindi nga raw niya alam.
Ang general naman o si Antonio Luna may pagkamakulit ngunit nananatiling istrikto.